Sa orasa.
Ah, ana siya mobalik lang daw karon.
So, gabi eh?
Ah, kuan na hapon na.
Kining nakay katong wala mo tagay ka ng kuan sa doktor? Papel?
Wala ra ba, ma'am?
Unsa ang apelyido?
Ang amo na istorya?
Dili, ang pasyente.
Ah, Del Monte. Wala gyud mi ning ana gahapon. Kay diretso ra man mi og kuan.
Wala mo gabig papel?
Wala mi gamig papel gahapon, ma'am.
Unsa ni case nimo, sir?
Ah, kuan eh, natunok og lansang.
Natunok og lansang dayon.
Dayon among pa-injikan og kuan, ma'am, kanang naang anti-tetanus.
Unsa apelyido, sir?
Del Monte po.
Kinsa doktor niyo na istorya, sir?
Hala, wala ba ito pangutan ano? Dito man mi sa nurse station gahapon, ma'am.
Hindi, usa daw i-inject sa inyo, ah, sir. Usa ikuan.
Kay naa kasi klase ba itong kuan, ma'am, no?
O dapat na mo katong ani, sir, nga resita sa doktor nga kuan. Wala mo hatagi?
Wala ra. Wala mi tagai gahapon.
Wa po mo hatagi tambal.
Wala pod. Kay ana man siya nga, iko ma'am, okay ra ka na ma'am kay mag moagi ra ba gabi dayon dili ka makuan matunok ni ba matitanos ba. Sa dili ra man kay wala pa may one day.
Kay mayon tag nahatagan mo yung ani bitaw, sir, oh. Ani nga. Ning ani nga nakuan na siya kining ani nga.
Oo.
Ning ani nga kuan mga case nga ana sige ana tagaan mo man yung ani niya.
Ah.
Taga-asa gali mo, sir?
Wala ra ba mi tagay gahapon, ma'am? Ana taga-Kalikan.
Taga-asa mo, sir?
Na ana ra man gud siya mo, sige balik lang mo ugma sayo.
Kalikan? Ah, so pwede na mo, sir, kano kanang pwede nimo? Yung mutana ko dito sa kuan.
Del Monte.
Del Monte. Ang sa orasan mo ni ari.
Gahapon?
Oo.
Ah, kuan. Mga 5 na.
Mangutana ko dito, sir, ha.
Ah, sige ma'am, salamat. Halibia, lingkod ta. So naa nami sa hospital guys. Ano oh. Hulat lang may kay kinahanglan pa daw resita. Ana atong mga istorya gahapon. Ana ra man gud sila nga mobalik na lang mi kay oh, daw inject no. Na day mga klase-klaseng anti-tetanus. So i-confirm pa dito kung unsay anti-tetanus nga ipakuan din. Wala pa mga Need pa siguro ng mga papers, interview or unsa pa before i-injecthan. So mao ni siya hospital diri sa Piñan, na hospital. Si Kunot, ay Kunot guys, oh. Kuno. <laughs> Si Kunot. Si Kunot.
Ano?
Ay, naa na siya. Ah, okay, ma'am. So, nami pilapan. Ay, ako. Oh.
Wala na lang ko.
Hawiri ay, ayaw na lang ako na lang. Apelyido. Mga apelyido. Si Go. Mangalan, Saldi.
Ay, sa dala mo.
<laughs> Ang
Kumpanya na lang na ibutang dira ah.
<laughs> Saldigo daw, guys. Grabe, no. Del Monte. Middle name biya.
Kumpanya.
Ang grabe guys, sa naagi 6 oh. <laughs> Tanawag. Sa papel yun na 6. Civil status guys, naapod. <laughs> Single. Pwede ba sidecar? <laughs> Asay purok ta, purok 4 ta, no?
Mm.
Purok 4, Kalikan. Adlaw na tawahan. Guys, nabuy adlaw. December man si Bia. 10, di ba?
7.
So, 7 daw. 20, 26, 20, 006, di ba?
Mm.
So, man na sulat.
Mao sulat guys, tara oh. Mo siya interview. Ah. Cute. Ay, here si ma'am.
Oh, bangko pa siya.
Biya yatag. Ballpen. Dayon. Di ka malingkod. So naa na mi karon sa ospital. Ako lang transfer akong kape.
Makalipong kaayo. Oy, akong gilid.
Ano yung ana?
Kuan ila.
Nagtuyo ka ani.
Oh, galagalap ko ng tuyo. Dili sa palihog.
Timbangon pa ka Bea. Timbang si Bea.
Tama ka DTR mo de?
Mana, kani dili. Kaya sayo pa mo amo katong mo tong off nga ika na magsapod-san.
Tama pala to. Kana. 47.
Oh, 47. Di ka dili mabasa kay kuan sa to ba pounds. Village ba
Tudloan na jud ko nimo kay kuan mabisi ka ako nang timbang.
46.9 siya. Nawala man siya diri. 7. Oo. Lingkod diri, ma'am. Dili ko lang balik alang kuan oy. Yabe.
Sus, kaluoy kaayo oy. Ako be.
Sino na si Ate Mercy, oy? One, two. Kini oh, iyang gipa nalibog man gikuan ni day. Tataki day we.
Unsa man ang mga kuan? Kana mga kuan certified true copy si Ma'am Delia man ani imong pakuanon.
Lagi.
Uy, nindot lagi ang long no, lumaybay lang di ito akong gamit.
Sa July pa man ni day.
Ang imong kuan?
Tuan ni Ate Mercy.
August? Ano imo?
Magama na lang kog DTR karon nako ako dili man ako gibutang og kuan. Di man da ito maklaro di ay.
Anang dili anang walay kuan. Okay, ito makita ba nga pirma oh.
Diba?
Di pirma nako dili. <laughs>
Nabuang na di ito maklaro na sunod na itong ako adi.
Ah, dili ay. So okay ra man to kay nabutangan man iya ra pag
Wear face mask daw. So wala man di ko nag face mask.
Ano mo mura kog kuan ni Ate Margie kita.